Ito po yung nanganak kahapon ng 18. Ayan o. Kaya hindi pantay-pantay yung laki ng mga biik dahil sa sobrang dami nila. Pero yung iba nito, i-transfer ko na sa ibang inahin kasi para mabuhay po talaga yung iba. Yan, yung malalaki ni-transfer ko. Grabe yan pagka-standing heat, oh. Yan. Maganda talaga mag-standing heat talaga yung inahing baboy na bago natin i-ay kay para marami po talagang anak. Ready to buyer na to ngayon, umaga. Yan, yan sila. Kukunin na to ng buyer. Walay ng umaga. 22 days, nawalay ito sa ina dahil yung nanay niya, pinustira namin ng ibang biik. Panay iri itong inahin ng baboy. Kaya salitin natin dito sa may puwerta. Kasi meron kasi na panay iri yung isang inahin niya, yun pala. Nakabara lang dito sa may puwerta. Ayan o, ayan siya o, ayan o, ayan. Kaya kailangan talaga natin hilahin yung biik. Ilan na anak? Ha? Pito na? Meron kasing nanganak dito eh.
Ay, oy. Ito na mo kay meron pang isa, oh. <clears throat> Ayan, oh. Yan, hindi to, oh, yan, oh, nakabalagbag. Yun. Sunod-sunod kasi yan sila, basta mayroon nakabalagbag na isa, mayroon na rin yung kasunod. Malalaki na yung maliliit, oh. Kasi yung kasamahan kasi nito, nilipat ko sa iba yung malalaki kasi ito kasi yung nanganak ng 18 piraso niya. Tapos ito yung maliliit, yung malalaki na siya ngayon. 3 days simula nung pinanganak sila. Masilaw sa labas kasi sobrang init. Yan. Yan, oh. Kaya sobrang init sa labas kasi summer na summer ngayon. Kagabi, oh, ilang kang anak nito? Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Apat na SB. 19 yung anak. Ito rin nanganak hapon ng 12. Tapos 14, tapos 18 yung nandun sa kabila, yung anak. Turukan lang natin ng Lutalize kasi medyo matagal na sundan eh. May lumabas na isa niya tapos natagal na sundan kaya turukan natin Lutalize. Kasi ang Lutalize kasi minsan kasi nagtuturok din ako ng oxy. Eh ngayon Lutalize ang ginamit ko kasi para dandan yung iri ng isang inahin. Kasi kapag oxy naman, ano din, ang mabigla yung iri, mabilis yung iri ng isang inahin. Ayun oh. Matagal kasi nasundan kaya turukan ko ng oxy. Mamaya pagdating ng mga 20 minutes na hindi pa rin nasundan, dukutin natin kay baka bumara lang yung biik dyan sa puwerta. Tingnan natin yung tinurukan ko kanina ng oxytocin o Lutalize. Kasi meron kasi nagtatanong sa akin mga bossing, pwede ba daw magtuturok ng Lutalize niya tapos oxytocin? Sabi ko hindi na, pwede ka magturok ng oxytocin, oxytocin lang, hindi mo na pwede ano ng Lutalize. Sa akin, Lutalize yung tinurok ko dito kanina, yung pinuntahan ko yung inay na to na may lumabas na isa niya tapos tagal na sundan. Tinurukan siyang Lutalize. Ito po yun, yan o. Yan. Kasi iniwanan ko sa ito kanina dahil nagpapakain kami doon sa gestating pen. Ayan, isang piraso lang lumabas kanina. Yan, may maliit nga po. Sobrang dami, hindi pantay yung laki. Ayan, isa. Dalawa. Tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Daming anak. Kaya hindi pantay-pantay yung laki niya sa sobrang dami. Mga F1, laki din kasi inahin.
Mga awat na po yan sa kabilang hilera. Yan. Yung farrowing kasi namin parang nursery, kaya pwede mo tanggalin yung harang. Yan, tulad nitong harang na yan ay pwede mo tanggalin yan kung kapag pwede mo na awatin yung mga biik sa ina, pwede mo pagsamasamahin. Naubusan ako ng pagkain ng mga feeds dito, mga bossing, oh. Wala nang pre-starter. Ayan. Kaya ang pinakain ko na lang dito, starter na lang sila. Doon po, mga bossing, sa nagtatanong sa akin kung pwede ba pupurgahin yung buntis na inahing baboy. Pwede po talaga pupurgahin yung buntis na inahing baboy, mga bossing, tulad ng nag-edad siya ng 90 days buntis. Yan, pwede po yan pupurgahin kasi ganun po yung ginagawa namin dito sa mga inahing baboy. Bago mo namin dalhin doon sa farrowing pen, dapat nakapurga na po talaga siya, mga bossing. Dito sa amin, mga bossing, kapag magpakain kami ng lactation feed sa mga inahing baboy na buntis, kapag nailipat na namin doon sa farrowing pen, automatic na po yan, mga bossing, lactation feeds na po papakain namin. Pero nandito sa gestating pen, ay gestation feeds yung papakain namin. Oh, grabe inita. Mayroon ako isang biik doon, mga bossing, oh, na ano, para siya siyang awig alis, tas gumaling na. Tingnan mo. Ayan ay. Ey, oy, basa kag tae. Sama yung dumi. Ayan oh. Gumaling na yan siya. Pa, pa, pa.